Nagulat po ako talaga kasi wala naman po kasi talagang gano'n, eh, like yung lumalabas na ano, wala po akong sinabing gano'n, wala po nangyaring gano'n. So, nagulat po ako sa mga nangyari and parang first time ko po na magkaroon ng gano'ng issue or something.
Bago mag-end ang 2023, alam naman natin na medyo nag-ingay ang pangalan mo dahil na-involve ka yung pangalan mo sa breakup ng KathNiel. Anong damdamin mo dun?
Opo.
Although nag nag nag-ano ka na rin,
Nag
Ano siya.
eh, nag-tweet ka na once,
nag-post ka.
Yes.
kaya lang nasundan kasi uli ito ng o diretso na ng pag-u-unfollow ni Kathryn. So, ano naging reaksyon mo dun, damdamin mo?
Ah, Ate Rose nagulat po ako talaga kasi wala naman po kasi talagang gano'n, eh, like yung lumalabas na ano, wala po akong sinabing gano'n, wala po nangyaring gano'n. So, nagulat po ako sa mga nangyari and parang first time ko po na magkaroon ng gano'ng issue or something. So, parang gano'n pala yun, gano'n pala yung mga nangyayari sa showbiz, gano'n.
Sa tingin mo bakit ka in-unfollow?
Hindi ko rin po alam.
Did you ask her?
Hindi niyo ba hindi niyo ba ano, ah, nag hindi kayo nag-imbestiga kung paano nasama yung pangalan mo, pa paano nangyari yun?
Walang agenda.
Wala po.
At wala kang idea at all kung
Did you ask her?
Oo.
Wala rin po.
bakit?
Pero hindi mo siya tinanong na
Um, nag-message po ako sa kanya, parang regarding po dun sa mga nangyari, ayan. Ayun po.
Anong sabi niya, nagre-reply ba siya? Ay hindi. Pero you were friend, would you say?
Oo naman po, kasi nagkasama po kami sa ano, eh, sa taping. So, nagkaroon din po kami ng bonding lahat.
Oo nga, dahil sa ano, ah, Too Good To Be True, 'di ba?
Yes.
Mm.
Oo. So, eto so wa although nag-post ka na nga, so once and for all lang, coming from you, eto nakaharap kami, bakit ka nga ba nako-connect kay Daniel? Aside dun sa medyo may love interest kayo dun sa Too Good To Be True.
Hindi ko rin po alam. Pero kasi po kami talaga magkakasama sa taping, eh. So, hindi ko po alam saan talaga nanggagaling.
Pero okey naman kayo ni Kathryn until now?
Ngayon po, ah, nag-message po ako sa kanya, ta's 'di pa po kami nakapagkita ulit kasi.
Mm. And? Ng personal?
Pero ano, medyo na-offend ka nung nalaman mong in-unfollow?
Mm.
Hurt?
Nagulat po ako. Yun, mas gano'n talaga kasi parang hindi kami nakapag-usap, eh. Pero nag-message naman po nga ako sa kanya, so siguro baka hindi po siya nag-reply pa kasi alam niyo po yun, may pinagdadaanan po siguro. So, okey lang naman po yun.
Na-bother ka siyempre, nakakaano 'di
Naintindihan ko.
Pero ikaw ba, 'di ka ba na nasho-shock ka rin ba o naano ka na, "Bakit ako, bakit ako kasama, bakit gano'n?"
Oo naman.
Pero kumusta ka na ngayon? Ka kasi siyempre ang dami ring, you know, bumira din nung time, 'di ba?
Oo.
Alam mo na 'yon, may mga bashers because
Yeah.
Correct.
marami rin kasing fans din. So, paano mo hinandle yun? Paano mo tinake lahat yun?
Um, siyempre, ah, maapektuhan ka naman po talaga sa gano'n kasi 'yan, hindi po maganda yung mga sinasabi.
Hmm. Mm. Hmm, kaya
Pero dahil po sa family ko and my friends na nandiyan para ayun, kumbaga hindi ako iwan. Kaya medyo okey-okey naman po ako ngayon.
Hmm.
'Pag nagkita kayo ni Kathryn, anong babatiin mo ba siya? Will you be the first one?
Oo naman po.
Si Daniel nagkikita kay na nakita mo na siya after that?
Oo naman po. Hindi pa po, hindi pa po.
Did he ever say, I mean, kahit papaano sorry na na-involve ka or anything, si Daniel?
Hindi pa. Mm.
Hmm, parang hindi naman po kami nag-uusap na.
Ah, even after, hindi siya hindi ka hindi ka niya minessage man lang na, "Uy ka, ah, or Jillian
Wala po talaga.
Oo, oo.
sorry nasasama ka dito sa issue," or something, wala?
Oo nga.
Pero nag-message ka sa kanya na, "Bakit ako na-involve dito?" Yung gano'n?
Parang ano po kasi, eh, ah, hindi hindi na rin po ako nakipag-ano, usap pa.
Hmm.
Tsaka ang tagal naman na po naming hindi nag-uusap after nung taping.
Kumbaga hindi naman kayo naging sobrang friends or oo,
Oo, close.
Nung taping po,
nagkasama-sama.
Yun lang, pero after that wala na?
kami lahat. Hmm.